Mga idol, tayo po ay lalakad at kukuha ng buhangin sa dahilan na gagawa tayo ng pugon o kalan. Aalis po tayo, diyan tayo dadaan. Ito yung kubo natin. Dala tayo pala mga guys para kumuha ng buhangin sa labasan kasi maraming buhangin doon pang finishing. So gagawa tayo ng kalan o pugon. Ngayon aalis tayo mga guys, bababa tayo dito sa ating kubo. Ayan. Ito na tayo mga idol. Kababa na tayo sa kubo natin. Ayan, ito yung dala natin, oh. Ayan, kukuha tayo ng buhangin para gagawa tayo ng pugon o kalan. Ayan, mga guys. Ayan. Lakad tayo palabas. Uy, maputik. Ito mga idol, dito na tayo. Medyo maputik talaga ang daanan natin. Hirap. Yan mga guys, oh. Grabe yung putik ng daanan natin. Ayan, malapit na tayo sa labas. Yung mga idol. Ayan. Ayan, malapit lang din buhangin natin dito. Sa tapat lang ito ng kubo ko mga guys. Buhangin. Kaso nga lang, nasa labas banda, nasa labasan. Ayan. Ayan mga idol, malapit na pala ang tubig dito. Palalim na pala, pa-high tide na. Yan mga guys. Medyo mahina buhangin dito ah. Yan mga idol. So nandito na tayo sa labasan. Ayan mga guys, oh, dagat. Yan. So maraming salamat sa inyong panonood sa ating pagbibideo mga idol, mga guys. So tayo papasok dyan konti kasi medyo maganda-ganda dito ang buhangin. Ito banda. Yan, so tayo.
Yan mga idol. Uy, tumahol. Yan mga guys. So, ayan, nagulat ang aso. So, hanggang dito na lang ang ating pagbibideo mga guys. Hanggang sa muli. Thank you so much and bye bye. God bless. Thank you for watching.